Sige, mahal. Sige. Sige lang. Nasipag-sipag talaga ng mahal ko. Ang sipag. Oh, nagtatanggal siya ng mga ano, mga nakapulupot sa kanyang bintana na mga dahon. Ayan, dami-dami niyang burloloy. Puro burloloy yung kanyang bahay. Kasi minsan na kasi kami umuwi. Kaya ayan, sinipag siyang magtanggal ng mga dumi-dumi. Ayan, sige, mang, sige lang. Pamiyad-miyad ka lang dyan. O, ang dami pang kawayan. Hindi na ano na, nabubulok na. O, yan. Sa tagal na, hindi pag-uwi. Ang daming dahon na nakaano. Yan, panggatong. Para yung sunugin sa baba. Susunugin sa baba para pausok-usokan ang kanyang ang mansion. Ang kanyang mansion. Mansion ni Neptali. <laughs> Ganyan niyang kasipag. Kaya in love na in love ako dyan. <laughs> Super sipag. Ewan ko ba. Oh, ako taga, taga-video na lang ako, mahal, sa'yo. Sige. Tingnan na lang kita. Oh, naka, naka, naka ano pa yan ah. <laughs> Kung ano daw gagawin niya dyan. Mayayari din yan, mahal. Huwag ka mag-alala. Unti-unti yan mayayari. Ayan. Meron pa yan halamanan sa ano. Pwede ka magtanim-tanim. Oh, bahay ng mama niya. Yun ang bahay na luma. Yung bahay ng mama niya. Wala pa kasi yung kanyang mga ano. Ayan. Yung nakikita ninyo na yan. Ayan, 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 ayan. Hindi amin yan. <laughs> O, sige. Sige lang, mahal. Sige lang. Sipag talaga. O, yan. Wala pang kisame. Malalagyan din yan. Paunti-unti. O, ayan. Pan pansamantala ba? Pansamantala lang niya yung sahig niya. Para uh, paupahan daw niya. O, sige. Yung mga dahon, nakapulupot sa kanyang ano, um, pader. Pader. <laughs> Sa kanyang pader. Sa tagal kasing hindi um- umuwi, ayan, ang daming naka, ano, naka, ano, ng mga dahon-dahon. Ganyan siya kasipag. <laughs> Ang ganda-ganda kaya mag, ano, um, sarap tumira sa probinsya. Magtanim-tanim ka lang dito. Kahit ano itanim mo, basta may lupa kang maliit. Kahit ano itanim mo, mag-alaga ka ng mga, ano, manok, isang, ano, ano ba yun?
Yung ano, urig ba? Urig. <laughs> Urig. Baboy. Mag-alaga ka ng baboy dito. Mga manok ko, buhay na buhay ka, magtanim-tanim ka. Ayan. Ano, mahal? Ano ka na? Pagod ka na? O, sige na. <laughs> Bababa na. Bababa na siya. <laughs> Napagod na. Doon naman siya sa baba. Doon naman siya mag, sa baba mag ano, maglinis. <laughs> O, antayin mo ko. Di ako makakababa. <laughs> Yabang kong umakyat. Pag pababa na, nako, di na ako maka makababa. <laughs> Saluin mo kaya ako. Di ako makababa. Ay, wala pa kasi yung agdanan. Hindi pa nailalagay yung agdan na ano dyan para sa ano bahay. Yun ata ang ihuhuli kasi ayusin muna yung baba para mapaupahan. Kaya kung sino yung uupa dyan. Salamat sa panonood.